Ulit ho.
Let me review my notes on the on the schedule kasi wala pa ako niyan during the time, no.
Ah, ah, ah,
Um, ang ang naalala ko,
ah. Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H channel mga kababayan. Ito, pag-uusapan natin ngayon mga kababayan na uh, dog ni Tamba mga kababayan. Oo. I think kilala niyo kung sino ang attack dog ni Tamba mga kababayan na corner dito ng mga repor- reporters. Huli ang pagsisinungaling na bahag yung buntot mga kababayan. Ito, pag-uusapan natin. Pag-usapan natin at barahin natin itong pagsisinungaling ng attack dog ni Tamba mga kababayan. Kasi kahit sa harap ng media mga kababayan, oh, nagsisinungaling pa rin. Kasi pinasasagot na ng Korte Suprema yung mga katarantaduhang ginagawa nila, pilit pa rin inilusot mga kababayan. Anyway, eto, umpisahan natin kagad-kagad. May excellent ang video natin mga kababayan. Pakinggan natin ito. Oh, ito si Ethel Buba. Ah, hindi pala mga kababayan. Itong attack dog ni Tamba mga kababayan, si House Spokesperson Princess Abante mga kababayan. Oh. Ito, tingnan yung mukha. Oh, ito, oh, nasa picture. Oh, mukhang si Ethel Buba. Nung first time ko nakita mga kababayan, akala ko si Ethel Buba eh. Sorry po, sorry. Sorry po talaga. Uh, yan yung pumasok sa <laughs> kaisipan ko mga kababayan. Ito, pakinggan natin. By the way, bago natin i-play mga kababayan, paki-like po and share ng videos natin and paki-subscribe din po sa ating channel. Eto mga kababayan, pakinggan natin ha. Makinig kayo ng mabuti dito sa mga katanungan ng mga media mga kababayan. Pakinggan natin kung ano yung sagot dito ni uh, Ethel Buba. I mean ni Princess Abante mga kababayan. Eto.
Uh, clarification lang po dun sa session days. Uh, so yung first three po one na, na complaints, lahat na aktuhan within ten session days, would that be correct?
yes, all of them were acted on within ten session days.
Meaning po na calendar, tama po? Na O B. Nalagay po sa O B, tama po.
Oo, oo, oo.
They were transmitted to the Speaker of the House and included in the order of business within ten session days.
Ah.
Ah, okay po. Sa, ah,
Ah, ah, ah. Again mga kababayan ha. They were transmitted to the House Speaker and included in the order of business Within ten session days, yan yung paulit-ulit niya. Ito, maraming maraming issue dito mga kababayan sa kanyang sagot. Eh, ah, na, na-corner ito. Eh, pakinggan natin.
Uh, yung second po, ma'am, you mentioned na yung uh, the circumstances surrounding the im- filing of the impeachment, uh, lahat uh, according to internal rules and regulations. Tama po ba na uh, ako- in accordance din sa internal rules and regulations of the House na uh, decision po ni SecGen kung uh, uh, is decision po kung ire-refer sa Justice Committee or hindi ire-refer sa Justice Committee?
That was not said in the in the pleading filed. Um, all that was said that all matters that were conducted in the initiation of the the impeachment proceedings were done um, in compliance with the internal proceedings of the workings of the House.
Oo.
Kung na parang kung yung na kung na naaktuhan po yung tatlo.
Oo, ito, ito.
So hindi kasi ang contention po ng House, 'di ba, if I remember it right, well, hindi pa hindi na initiate yung tatlo kasi hindi naman siya na-refer sa House Committee on Justice. So nandun po ba yun sa complaint?
Hindi. Um, yung tatlo kasi, ano na siya eh, naging moot na siya because of the fourth complaint eh.
Ah, sa complaint, sa answer.
So they were archived. Yun yung, yun yung kwento nun, diba? One, two, three, and then may fourth.
Ah, di ba?
When they were um, uh, transmitted and um, included in the order of business, they were later on archived because it became moot um, due to the fourth complaint.
Oo. So, eto mga issue dito mga kababayan sa kanyang sagot ha. Tingnan ninyo. Kanya nga pinaulit-ulit na tanong um, nung anong tawag nito? Um, reporter kung nai-refer ba, well, of, yung tatlo ha, sa Committee on Justice. Ito nga, alam naman natin lahat na walang nai-refer, kahit yung pang-apat walang nai-refer talaga sa Committee on Justice. Kasi ang issue doon, mag-uumpisa yung uh, one-year ban kapag na-refer na sa Committee on Justice. Pero, <clears throat> ang issue pa rin dito, kung sinagot niya na <clears throat> yung tatlo or naunang tatlo ay nai-refer kay House Speaker, which is ito nga sinabi niyang nai-refer talaga at na-included doon sa order of business mga kababayan. Kaya nga tinawag na order of business. So yung first, second, third, dapat naka-order din yun. Dapat. Di ba? O first, second, third nga at may pang-apat. So kung nai-refer yun at naipasok sa, yun nga, tinatawag na order of business within ten session days. So bakit nauna yung pang-apat at in-archive na lang yung first three na impeachment complaint, mga kababayan? Kasi dapat, yun nga, order of business, edi yung una sana ang pag-uusapan, i-refer yung first impeachment complaint sana, yung ini-refer doon sa, uh, anong tawag to? Uh, kung nai-refer yung sa Committee on Justice. Pero of course, hindi nga nai-refer. So, eto nga, may kapangyarihan nga ba itong General, Secretary General, na kung saan hintayin niya yung lahat ng impeachment complaint tapos pipili lang siya kung anong ipa, iuuna niya. Yun nga, klinaro mga kababayan, ha, di ba? Kasi ano pang silbi kung merong first, may second pa, may pangatlo at may pang-apat pa. Eh kung uunahin lang iyong pang-apat. Mm, di ba? Isa yan sa mga issues. Ito, patuloy pa natin kasi huli pa ito mga, mga kababayan.
Thank you, Marian and Llanesca. Gab Lalu from Philippine Daily Inquirer, go ahead.
Ma'am, sorry, clarify ko lang kasi sabi niyo po na-calendar po yung
Eh, ito, kakagising lang na reporter, mga kababayan. Oh, kakagising lang. Oh, napatanong, oh, napatanong ka agad.
tatlong complaints. Nasa O B po siya. Order of business.
Oh, oh, ayan.
Within ten session days.
Kasi ma'am, naalala, na, naalala ko lang, kaya ko lang may tatanong kasi nung February three, na-interview po namin si SecGen at ang sabi niya, uh, ito po yung quote, ah, "It's still with me but we have to act on, in, on it this week.
Oh.
We will act on it this week. Itong week ito ang deadline." Ibig sabihin, nasa kanya pa po yung tatlo. Ang hinihintay niya po kasi nun, yung pang-apat po na complaint. Ibig sabihin po ba, between February three to Fe- February five, naibigay siya kay Speaker and then si Speaker kinalen, pinakalendar po agad?
Ah, ayan, ayan. Inulit ho.
Let me review my notes on the on the schedule kasi wala pa ako niyan during that time, no.
Ah, ah, ah,
Um, ang ang naalala ko na all na they were acted upon on within the ten, ten session day requirement by the Constitution, which all were on February five.
ah.
So,
Ayan mga kababayan, no? Simpleng tanong kasi, dun sa tanong niya mga kababayan, klaro talaga na kapag they were acted, yung first three mga kababayan, if they were acted, yun nga, how, February three, hawak pa ng Secretary General, if they were acted At sinasabi, kasi pinaulit-ulit dito, pag-usapan natin later, inuulit-ulit dito ni Ethel Booba, mga kababayan, <laughs> ah, na they were acted within ten session days. So basically, bago pa natanggap yung pang-apat noong February five, edi may na tatlo nang nauna. Pasok na sa ten session days. Okay? O, sa ten session days. O, then kung papasok, mayroong pang-apat, eh, ilalagay din yun sa order of business. So yun nga, tawag order of business. So anong mangyayari kapag order of business? So pwede bang, ah, again, correct me if I'm wrong sa mga abogado dito. Pwede, kapag sinabing order of business, pwede bang ang order mauuna yung pang-apat, then pangatlo, pangalawa, then yung una? Or kapag order of business, nauna yung first, followed the second, third, or fourth. Kasi yun nga mga kababayan, kapag sinabi niya dito na talagang nai-refer yung first three, edi dapat yun yung pinakaunang i-discuss nila mga kababayan. Then, ang yung second, yung third, yung fourth, sana yung in-archive dito. Okay? Pero ang nangyari, yung totoong nangyari, na-archive yung first three, yung pang-apat. Ang sinasabi niya dito, sinabay, sinabay ang pag-refer ng apat na ito. Okay. So dito yung isa sa mga issues, mga kababayan. Ah, ito, pakinggan natin.
So, so ibig sabihin po, February three, kasi nakausap namin si SecGen, wala, nasa kanya pa raw po yung tatlo.
Patuloy pa. Ayan o, inulit.
And then February four po na ipasa kay Speaker. Kasi may,
I can only speak based on records.
Oh.
Yun lang yung ak yung pwede kong um, i-discuss eh. Ah, technically, kung yung mga naging statements po ni SecGen, uh, I understand na meron mga naging previous um, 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 interviews, but I can only speak on based on records.
in the record show, ma'am, that they were on...
That there were com- that the all all impeachment um, complaints um, were compliant with the Constitution and the internal rules and regulations.
Okay, ma'am.
Ah.
Thank you, Gab. Uh, next is
Oh, proceed tayo dito mga kababayan. Oh, ayan yung tanong, ayan yung tanong tuloy, sorry. Yan yung sagot nila doon sa Supreme Court mga kababayan ha, na All impeachment complaints were compliant now. Okay? So unang-una, yun nga yung issue. Kasi may order sa pag-file ng impeachment. May first, may second, may third, may fourth. Okay lang sana kung isa lang talaga. Kasi kapag kahit December pa yan, na, at least isa lang yung issue. Ha? Kung December final, inaksyonan nila nung February, ta- then tapos more than one-third yung, or one-third or more than one-third yung pumirma, at least yung issue dito ay isa lang, yung sa galing sa Secretary General papunta sa House Speaker. Pero ngayon mga kababayan, naging dalawa ito. Yun nga, ang una, ang issue galing sa Secretary General going to the House Speaker, at eto pa, kung kailan na i-refer sa House Speaker yung first three or yung apat ba ay sabay-sabay na ini-refer, and then tapos anong order nun sa pagpresenta or paglagay sa order of business. Okay? Kasi yun nga, kapag sabi order of business, hindi mo pwedeng, kasi naka-order eh, hindi mo pwedeng uh, ipagpaliban mo muna. O, paliban muna natin itong first, pagpaliban muna natin itong second, pagpaliban muna natin itong pangatlo, unahin muna natin yung pang-apat. Eh baka ang order niyan, yung anong tawag niyan, yung reverse, 'di ba? May ano yan sa, 'di ba, Microsoft Excel, yung reverse yung order. Oh, from instead from A to Z, gawin mo from Z to A. Para baka ganyan mag-isip yung sa House Speaker mga kababayan, yung order niya. Oh, yan yung issue. Ito yung klarong-klarong issue dito mga kababayan. Okay, yung punto dito. Ito House ah uh, Rules of Procedures in Impeach- Impeachment Proceedings. Dito, mga kababayan, itong Section three ang naging issue dito. Okay? Kasi pinaulit-ulit, pinapalabas nila yung itong kasinungalingan nila. Oh. Dati pa ito. Uh, ginamit na ito ni Joel Chua mga kababayan. Oh, binara na ni Ted Failon. At ito na naman, ginagamit na naman ni Ethel Booba. I mean ni Princess Abante, sorry. Oh. Oh, basahin natin. Ito ha, Section three. Filing and referral, referral of verified complaints. A verified complaint for impeachment by a member of the House or by any citizen upon a resolution of endorsement by any member thereof shall be filed with the office of the Secretary General and immediately referred to the Speaker. Ayan mga kababayan, dito ang issue dito. Dito papapasok yung ten session days. Ito kasunod.
Papasok yung ten session days, mga kababayan, by the time na tinanggap na yung complaint kay House Speaker. Ito, the Speaker shall include it, have it included in the order of business within ten session days from receipt. O, from receipt. O, yun nga. Kapag sabihin mong inaksyonan ka agad pagkatanggap ni Speaker, walang, probably walang problema. Pero yun nga lang, ang inaksyonan ay yung pang-apat. So, nasaan yung order na tinatawag? So, it shall then be referred to the Committee of, Ju- of Justice within three session days thereafter. Okay? So, diyan dito yung magiging issue. So, ngayon, dalawa na nagiging issue dito, mga kababayan. At dito natin, ito, dito si Ethel Booba, I mean si Princess Abante na nahuli dito ng mga reporter, mga kababayan. Hmm, eto mga kasinungalingan dito sa kanilang mga ginagawa. Ito, ito, imagine niyo yan, ha? Ah, ah. Ngayon, may crisis tayo. I mean, kalamidad pala, sorry. I mean, okay, may kalamidad tayo. And yet, ito pa rin yung priority nila. Hmm. O, sa susunod na video, pag-usapan natin itong pagmaniobra dito ni Martin Romualdez sa konstitusyon, mga kababayan. O, yet, walang mga uh, aso ni Tamba na nagsalita patungkol dyan, mga kababayan. Well, anyway, so dito lang mo po muna tayo. Mag-comment kayo dyan kung ano masasabi nyo dito, mga kababayan, sa mga sinasabi ni Princess Abante. Uh, okay, so paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. So, okay, so maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.